So guys, magkudkod tag lubi kay magbiko ta. Sa ganito ang buhay dito sa amin. Magkudkod mig lubi, lubi ba? Ah. Niyog, lubi niyog. Kay magbiko kuno sila. Yan, mano-mano lang to, guys. Turuan ko kayo paano magkagod, magkagid. Magkagod sa lubi. Easy lang ah, ganito. So ganito magkagod ng lubi. Ganito gani nga ni ba? Dapat sa gilid muna. Gilid ka muna mag-umpisa. Ganyan. Ah. Katapos dito naman sa ang gitna. Ayan. Ganyan. Oh, para marunong ka magkagod ng lubi. Ah. Tama naman eh.